Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Limang blacklisted POGO workers huli habang sinusubukang tumakas sa backdoor sa Tawi-Tawi. External Defense Operations pagtutuunan ng Philippine Army. Earth Hour twenty twenty-five ginunita sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Napigilan ng mga otoridad ang tangkang pagtakas mula Tawi-Tawi ng limang blacklisted na POGO workers. Ayon sa Bureau of Immigration o B I, nasiraan ng bangka ang limang Chinese nationals habang sinusubukang dumaan sa tinaguriang backdoor palabas ng bansa patungong Sabah, Malaysia. Naharang ng mga otoridad ng B A R M ang lima saka ipinasa sa mga operatiba ng B I Intelligence Division, Fugitive Search Unit at lokal na pulisya. Ang mga nahuling suspect ay sangkot sa iligal na operasyon ng Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga na niraid ng mga otoridad noong nakaraang taon. Inihayag ng Philippine Army na pagtutuunan na nito ng pansin ang External Defense Operation kasabay ng pagdiriwang sa ika-isang daan at dalawamput walong anibersaryo ng Hukbong Katihan. Sa naging seremonya kahapon, binigyang diin ni Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido ang transition ng hukbo mula internal patungong external security operations. Ipinagmalaki ng Philippine Army ang katagumpayan nito sa pagsawata sa communist at local terrorist threats sa loob ng bansa. Sunod na hamon na kanilang haharapin ang pagprotekta sa lupain, karagatan at soberanya ng Pilipinas na nakaayon sa Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Makikipagtulungan ng Army sa Navy at Air Force para depensahan ang pambansang teritoryo. Nagbaba rin ng marching order ang Pangulo sa hukbo na paghusayan ang kakayahan at yakapin ang inobasyon para sa lalong pagpapatibay ng integridad ng hukbong katihan. Lumahok ang malaking bahagi ng bansa sa Earth Hour twenty twenty-five sa pamamagitan ng pagpatay ng ilaw. Simple mang hakbang, ngunit ito ay sumisimbolo sa pakikiisa ng mga lokal na pamahalaan, iba't ibang sektor at pribadong organisasyon, kumpanya at maging ng mga simpleng mamamayan sa pagprotekta at pagkonserba sa kalikasan. Bukod sa pagpatay ng ilaw, iba't ibang paraan na nagpapakita ng sustainability at earth-friendly alternatives gaya ng biking at fun run ang idinaos kasabay ng Earth Hour. Ang Earth Hour ay ginugunita sa buong mundo tuwing huling Sabado ng Marso mula eight thirty hanggang nine thirty P M bilang simbolo ng commitment sa planet Earth. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.